Nako, sa mga nag-aabang, nako talaga rin naman ang mga C F Mers natin, kaninang umaga pa talaga hindi mapakali. At ah, hindi talaga nila malubos maisip ang pinakahuli na naganap, di ba? Eto lang po, eto lang, total may oras pa naman tayo. Kapag ikaw ay bangkero, meron pagkakataon na pwede kang malunod. Pag ikaw ay pulis, pwede kang makabaril at ikaw ay maaksidenteng mabaril. Kapag ikaw ay nasa ganyang mga linya, katulad namin ng mga mamamahayag, naku, territorial po ang mga ganitong kaso, yung libel case, cyber libel, territorial po yan. It comes with the territory, sabi nga natin. Yun lamang po yun. Pero ano, ah, pataas ng pataas ang mga level, ah. Talagang tumataas ang mga level ng mga demandahan na from Sarah Lahbati to Bea Alonzo, Sharon Cuneta na ang kasunod. Sino po kaya ang susunod? Si Julia Roberts na. Yun. Basta, naintindihan natin kung saan sila nagmumula, naiintindihan natin kung sila nanggagaling. Wala pa po akong masasabi, wala pa kaming impormasyon na tinatanggap. Basta naiintindihan natin ito. Yan ay kasama po yan sa ating trabaho bilang mamamahayag. Sabi ko nga sa mga anak ko, mahiya kayo pag ako'y dinemanda sa pagnanakaw. Mahiya kayo kapag ako'y nademanda at kinasuhan tungkol sa human trafficking. Pag ako ay nagbugaw at kung ano-ano pa, yun ang dapat nating ikahiya. Pero yung ganito, cyber libel, libel cases, kasama po ito sa teritoryo ng pagiging mamamahayag natin. At nauunawaan po natin kung saan sila nanggagaling at nagmumula, kung paanong dapat din nilang unawain kung ano ang aming trabaho. Yun lamang po yun. Di ba? You don't shoot the messenger. Ayun. Okay, sabi ni Marichu, totoo po na, nag-worry kami dahil sa ginana. <laughs> Nako, huwag kayong magalit kay Sharon Cuneta. Kanina, ang dami ko nababasa.
Mm.
Galit na galit kay Megastar at kay dating Senador Kiko Pangilinan. Wala pa po tayong hawak na impormasyon. Malalaman natin yan kapag nabasa na po namin ang aming abogado. Ayan. Yun lamang po yun. Tanggalin po natin sa ating isip yung galit, yung hatred. Kasama po talaga yan sa laban. Basta, ang mahalaga, alam natin kung ano ang katotohanan. Yun lamang po.